Ngayon ko lang din napatunayan na, 'di ba, dito sa sitwasyon natin na kung ordinaryong Pilipino ka lang, no, ordinaryong mamamayan ka lang, hindi pala talaga kapansin-pansin yung mga ganitong issue sa kanila. Hello po! Ayan, kumusta po ang lahat? For today's video, mga ma'am sir, meron lang akong nabasa na isang post ng isang kababayan natin. So, yung tanong niya is, ginamit lang ba ni Seataoo yung revocation order as an exit plan? Ano ba sa palagay ninyo, mga ma'am sir, kung kayo yung tatanungin, no, sa mga nangyayari ngayon? Totoo kaya? So, sa mga nangyayari ngayon, no, kung titingnan natin, posible, no? Posible na ganon. And dagdagan pa ng sinasabi ng Securities and Exchange Commission na nag-file sila ng appeal, no, na kung saan ginamit naman yon ng SEC para hindi sila makapagbigay ng komento, para hindi sila makapag-comment sa issue natin, 'di ba? Hindi sila makapagbigay ng komento kasi nga nag-file daw ng appeal itong si Seataoo. At yun na nga, natenga na ng sobrang tagal. So, ang nangyari, mga ma'am sir, nakakakuha tuloy ng idea yung ibang mga kumpanya, no? Yung mga ibang magsisimulang kumpanya or mga scam company. Nakakuha sila ng strategy na to kay Seataoo. So, i-apply na naman nila to in the future and malaki yung possibility na mauulit na naman to. But of course, iba na yung pangalan ng company. <laughs> So, magkaka-idea tuloy ang mga scam company na yan in the future, no? Kung paano pumaldo ng husto. Pero yun ay kung marami pa rin ang magpapauto, 'di ba? Kung marami pa rin yung mga hindi nadadala. Ngayon ko lang din napatunayan na, 'di ba, dito sa sitwasyon natin na kung ordinaryong Pilipino ka lang, no, ordinaryong mamamayan ka lang, hindi pala talaga kapansin-pansin yung mga ganitong issue sa kanila. Hindi talaga papansinin ng gobyerno. Hindi makikita yung mga hinaing mo eh. So may mga napansin na rin ako, marami ng mga komento doon sa mga endorsers ng Seataoo, no? Ang dami na nagko-comment doon ng mga sellers. And marami-rami na rin yung mga sellers na nagpo-post sa kanilang mga social media. Pero wala eh, pahirapan pa din. Pahirapan pa din na mabawi yung pera natin. Yun ay kung meron pa ba tayong pera dito. Yun talaga yung malaking tanong, mga ma'am sir, kung meron pa ba. Kasi maraming nagsasabi na bago pa lang ma-issue yung revocation order, wala na. Wala na dito yung pera natin. Pero I know na hindi susuko basta-basta yung mga kababayan natin, lalong-lalo na yung milyon-milyon yung nilagay dito na pera. Alam ko yung iba talaga mapipera, kaya Gagamitin talaga nila yung pera nila para may managot dito. Doon, sabi nga doon sa isang post na basa ko, medyo tahimik na daw ngayon, wala na raw ingay sa SOCMED, sa mga groups, baka raw unti-unti nang nagsisink in sa mga tao na tanggap na nila na wala na yung pera nila. Pero wag tayong pasisiguro kasi sabi ko nga sa inyo, merong mga kumikilos na tahimik lang, di ba? Hindi sila nagpo-post, hindi sila nag-iingay sa SOCMED. So, tahimik lang sila sa nilalakad nilang complaints na to. Pinoproseso nila sa taas. Ang ano lang, ang pinagtataka ko lang, di ba? Napakabango ng pangalan ni Seataoo noon. And then after nitong revocation order, kasi ninyo after ng yung pagka-issue pa lang ng revocation order, hindi naman natin iniwan si Seataoo agad-agad, di ba? Talagang pinagtanggol pa nga natin sa mga bashers yan eh. Talagang kapag may nakita tayong post na, oh, si Seataoo scam yan, ganito, ganon, walang mga products yan, ganyan, ganyan. So, yung ginagawa natin, pinagtatanggol pa natin, di ba? Kasi alam natin na napaka-smooth ng operation na na-experience natin during those times before the revocation order happened. So, nagtataka lang ako na bakit sa mga panahon ngayon, di ba? Hinahayaan na lang ni Seataoo, kumbaga, binabalewala na nila na kung ano man yung sabihin ng mga tao, okay. Kung sa tingin ninyo na scam kami, okay, fine. Parang gano'n na lang sa kanila. Kumbaga, parang di na sila affected. Kumbaga, manhid na sila or tanggap na nila. Or baka nga talaga totoo, di ba? Pero sa pinahihiwatig nila na pagtahimik na lang, pangako. So, ano bang ipinahihiwatig nun, mga ma'am sir? Yung mga ganong kilos, di ba? Ganong galaw ng isang kumpanya. Yung puro pangako, wala nang aksyon. Tapos, sa mga ganitong sitwasyon ay tahimik na lang, di ba? Hinahayaan na nila na kung madungisan man yung pangalan ng kumpanya nila, wala na silang pakialam doon. So, hindi talaga nila masisisi ang mga tao na manggalaiti, 'di ba? Na kung dati pinagtatanggol sila, ngayon galit na galit, 'di ba? Galit na galit na, galit na talaga. Ubos na yung pasensya sa mga pagpapaasa. Kung for example naman mga ma'am sir, tanungin ko kayo ha, gusto ko lang itanong sa inyo to na kung sakali na dumating yung time na nalaman na kung sino yung dapat managot, na, 'di ba, dito sa nangyari sa atin dito sa Seataoo, 'di ba? Nakuha na yung mga pangalan ng mga dapat managot dito. So tingin niyo ba mga ma'am sir, hindi kukuha yan ng bigatin na abogado? Tingin niyo ba is hindi gagawa yan ng pang-counter sa mga i-final natin na complaint?
Sa tingin niyo ba hindi magpapaluwal yan ng milyon-milyon na pera sa gobyerno para lang mapalabas na wala silang kasalanan dito, para magmukha silang inosente o walang kasalanan sa nangyari? Kasi sa tingin ko, kung halimbawang malaman man kung sino yung dapat managot dito, kung ganun kalaki yung pera nila, ay hindi papayag yan na hindi lalaban, mga sir. Ang kinakatakot ko lang kasi yung hustisya dito sa Pilipinas. Kapag mapera ka, makakalusot ka eh. Kukuha ka lang ng magaling na abogado. So, isingit ko lang yung nangyari doon sa grupo ni Alice Guo, di ba? Yung natunto na dalawa niyang kasamahan, yung si Sheila Guo at saka yung Cassandra Li Ong, di ba? Pag ano pa lang sa Pinas, nakakuha agad ng abogado. And yung abogado niya, sikat yon na lawyer na ang hinahawakan niya, mga kaso ng mga kriminal. So, dito talaga sa Pinas, kapwa mo Pilipino yung kalaban mo dito. Nga, yun nga yung sabi ko, popular siya kasi ganun yung mga hinahawakan niyang kaso, mga kaso ng kriminal. Alam mong maling-mali na, pero kaya niya pa rin gawing tama. So what if ganun yung mangyari sa atin? Pero sana naman hindi. Sana naman merong magtanggol, merong tao sa gobyerno na maipagtatanggol tayo at hindi hahayaan na lang na maibasura yung kaso na to. Libo-libong mga seller, maging mga OFW yung apektado dito. Nakakaloka nga yun kasi tingnan mo, sa Indonesia pa talaga sila, sa airport pa ng Indonesia na nahuli, di ba? Imagine guys, ilang milyon yung ibinigay kaya niyan sa mga tauhan ng airport dito sa Pinas para makatakas yung mga yan. So, pera-pera talaga yung labanan ngayon, guys. So, ayun mga ma'am sir, again, ulitin ko lang ha, sa mga OFW po, no, kapag merong nag-message sa inyo, nag-chat sa inyo, ayan, paalala ko lang po, wag basta-basta maniniwala o magtitiwala na kunyari nagpapanggap sila na magpa-file ng complaint, grupo sila, meron silang attorney, and hihingan kayo ng attorney fee o bayad sa gagawin nilang hakbang kasi nga hindi kayo makakadalo, kasi nandyan kayo sa ibang bansa, so sila yung magpa-process. So, wag po kayo agad-agad magbibigay ha ng mga supporting docs nyo o kaya pera. Ayan, kilatisin nyo muna, alamin nyo muna, kilalanin nyo muna yung kausap ninyo. O di kaya naman, magtanong muna kayo sa nakakaalam. So, ayun lang mga ma'am sir, hanggang dito muna yung kwentuhan natin. Kapag meron tayong maganda-gandang update, i-upload ko kaagad dito sa YT natin. So, yun lang mga ma'am sir. Have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!